Ito po ang bangayan netong dalawang D D S at ang isa dyan ay kilala nating lahat, si Mister Harry Roque. Ang nakikita ko dito sa mga ganitong klaseng komprontasyon, alam niyo naman siguro kung ano ang pinagmulan ng away nila, ano ho, yung pagmomonopolize daw ng, uh, coverage live sa mga Facebook, sa Facebook, sa mga social media platform dyan sa The Hague, kung ano man yung mga pagtitipon nila dyan. At mukhang may pagkakataon na na napagsabihan etong si Harry Roque. Yan, yan ang klase ng tao na hindi pwedeng pagsabihan. So ang nagka, ang nangyari, nagkapatulan, pinatulan ni Harry Roque etong bagong vlogger na ito. Pero yun na nga, napakababang uri ng mga ng mga nilalang. <laughs> Sabihin na natin. Mantakin niyo etong si Mister Harry Roque. Ang laban ngayon ay laban between you at syempre yung bagong vlogger na yan. Talagang pinatulan mo. So yan lang ang ibig, ang ibig sabihin na to, ganyan lang na klase ng laban ang kaya mo. Kaya nga tinatakasan mo yung sobrang bibigat na laban mo dito sa Pilipinas dahil hindi mo kaya. Hmm, hindi mo kaya. Kasi nakasandal ang mga katulad ni Harry Roque sa akala nila ay may power or may mouth, might na mga followers nila sa, sa uh, Facebook account nila, sa kanyang mga platform. Wala pong power yan. It's only in social media. Pero sa totoong buhay, wala nang sumusuporta <laughs> si Mister Harry Roque. Kawawa ka. Pero maganda na um, etong, etong vlogger na ito ay mukhang palaban. Siguro ang tingin niya rin kay Harry Roque ay napakababa. Kaya inisip niya na kaya niyang labanan. Kaya niyang banggain ang isang Harry Roque. Ganyan kalala.